Narito na ang Kabayan Sports News para sa araw na ito. At para sa araw-araw na PBA, NBA at Gilas Pilipinas update, na walang kasamang fake news, please subscribe to our channel. Maraming salamat, kabayan. It's Justin Brownlee versus Allen Durham once again. Muling tinalo ng Barangay Ginebra ang Meralco Bolts sa score na 104-103 ngayong araw ng Sabado sa Smart Araneta Coliseum para kunin ang 2-0 lead sa quarterfinals ng PBA Governors' Cup. Sa pamamagitan ng isang pamilyar na three-pointer mula kay Justine Brownlee kontra nanaman kay Allen Durham ay kinuha ng Gin Kings ang panalo. Naging mahigpit na naman ang tapatan ng dalawang veteran import. Ang step-back three ni Brownlee ang nagtapos sa isa na namang grind-out match-up between Gin Kings and Bolts. Naging napakahigpit ng naging laban ng dalawang koponan at sa huli ay nanaig ang koponan ni Tim Cone. Isang panalo na lamang ang kinakailangan ng Ginebra para makausad sa semifinals. Ang susunod na laban ng Ginebra at Meralco ay gaganapin sa Lunes. Maraming salamat, kabayan.